Good morning, good morning, good morning guys. Andito ako sa construction site. <laughs> Eh, pumunta ako dito sa may bandang likuran. Grabe pala dito guys. Ang dami saging at saka puno. So ito, flex ko lang. So ayan guys, oh. Ayun yung lugar, oh. Doon ako dumaan. <laughs> Pupuntahan natin yung huling muhon dito. I-check ko Uh, kung saan yung boundaries. Gusto ko malaman kasi mga boundaries. Ayun, at syempre dapat malaman nyo yan dahil ikaw ang may-ari ng property. Eh, baka may mag-claim sa future, eh di may maituturo tayo. So guys, oh, kita nyo, oh, itong mangga, oh. May santol pa guys, oh. Ito santol, oh. Kaso wala pang bulaklak. Ito kamyas guys, oh, ang laking kamyas ito, oh. Oh, walang bunga. Naalala ko guys, yung kamyas namin doon, uh, talagang yung mga bunga humahalik sa lupa. Ang taas guys, oh. Oh, daming puno dito, parang gubat guys. Lakad tayong konti. So ayan guys, oh. Lalaki na saging. Ano kaya ang saging to? Saba kaya ito o yung matamis, yung mga latundan? Oh. Ayan guys, oh. Uy! Ano to? May San Fernando pa ata, oh. Gabi, oh. Ay, hindi, saging. Ayun, oh, guys. Baka may cobra na dito. <laughs> Ayan guys, oh, may mangga. Kaso, ang laking puno na dito guys, oh. Ganyan. Alam nyo ba guys, yung puno namin doon sa loob ng bahay namin, doon sa may gilid, malapit sa pader. Mas malaki pa dyan guys. Yan, oh, hindi mo mayakap dalawang tao. Kaya ang ginawa namin, ah, kinat namin kasi sinisira na yung pader namin. So dapat ganito. Kaso, kwanto guys, eh, property to. So balang araw, matatanggal din yan kasi kung tatayuan na ng property ng bahay, eh talaga mapuputol yan. Ang laki na ng puno guys, oh. O, di ba? Ganda. Ang daming puno, tikit-tikit. So yan, karamihan ng puno na saging. Dito tayo sa may langka. Uy, may nagbalot ah. Oops, sorry. <laughs> Nalubog ako.
Hop, sino nagpapahinog ng langka? <laughs>
Sir?
Sino nagbalot ng langka?
Sa papa ko yun, sir.
Ha?
Sa papa ko po.
Ah, papa mo yan?
Opo.
Tanim niya yan?
Opo.
Oh, tanim niya o property niyo to?
Bali, caretaker lang siya dito sa papa ko, dito sa kabila.
Oh. Ano, pahinugin?
Maliit pa po yan, sir. Maliit pa lang po.
Maliit.
Opo.
Oo nga, ano. Maganda kung malaki yan, ano? Kung malaking malaki. Sarap yan. Ayan. May puno rin langka dito, oh, nawala na isang bunga. <laughs> Naluto nyo na, ano?
Alin pa?
<laughs> Yung bunga niyan.
Ah, yung kinuha po ni Papa, pinandun niya po.
Ah. Sino ba yung papa mo, yung matanda nagtatanim dito?
Opo, sir.
Yung naglilinis niya kay attorney?
Ah.
Ah, papa mo yon?
Opo.
Ah, okay. Lahat ata.
Labing anim dapat.
Hmm. Lahat ata ng bakanteng lote dito, tinaniman niya eh.
Sir?
Lahat ata ng lote, tinaniman niya.
May pagpilihan ba?
Mga kamuting kahoy, di ba?
Papa.
Kasi nung araw, wala pong masyado bahay dito. Ang daming kamuting kahoy dito eh.
Ano yun? Balik natin. Ano yun?
Ah, tanim pala.
Sabihin sa
Kasi yung tatay niya raw, mahilig magtanim. Ayan oh, ang daming bulaklak ng mangga guys oh.
Kaya natin. Baka sumobra ako kulang.
Ayan oh. Siguro sa summer, maabutan natin ito. Manganguha tayo dyan, mangga. Indian mango yan guys.
Dalawa sir, dalawa mo.
Ayan, at ipapuputol natin yan kasi nakaka tama do sa property namin.
Yung anim?
Baka buwagin yung foundation. Malalaki kasi ugat yan eh. So yun oh. Titingnan natin to. Dahan-dahan lang. Ayun oh, marami na pala sila naputol dito.
Tapos, alam doon ha? Alam nila.
So lahat pala nabuhusan na ano, ng biga. Hanggang doon na sa dulo.
Ah, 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 oh, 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 oh.
O yun oh.
Ano na?
So ayan guys, yung pagit ay may maraming lamok, yung tinatawag na kuan, yung tiger <laughs> mosquito.
Alalayan nyo ah, baka mabalik. Isa. Babagsak sa ulo ah.
Kasi magubat eh, mapuno.
Baka mahulog yung kurali natin.
So ayun. So ayun guys, hanggang dito na lang po, uh, siguro sa mga susunod na vlog ko, uh, uh, palagay ko by next week may makikita na tayo ditong kuan, uh, pader <laughs> o buhos ng haligi. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.